Hey, what's up mga choy? So for today's video, kuyugi mi ninyo kay mamalit mi ni Bossing og mga gamit para sa bag-ong kababayan na pud nato nga umaabot diri sa Japan. Yes mga choy, so anaa na pud ay mga maswerteng napilian or bagong na-hired sa amuang kumpanya diri sa Japan. Busa, sa way paglangay-langay, muadto na ta kay para mapakita nako sa inyo ha kung unsay mga gamit nga among gipamalit. Let's go! So karon padong nami ni Bossing sa usa ka home center kung asa namo paliton ang mga kitchenwares ug ang mga appliances para ni kabayan. So medyo gaulan-ulan day ang panahon karon mga choy, pero rain or shine, tuloy pa rin ang plano para ni kabayan. So diri day sa Japan mga choy, ang nakanindot kay inig-abot nimo, kumpleto na ang mga gamit sa imuhang apartment. Mapa-toilet, labhanan, higdaanan, lutuanan, ug uban pa. In short, tanan kumpleto na. So pag-abot namo sa home center mga chuy, wa na may kailangan pang buhaton kay gi-order na di ay in advance ni Bossing ang tanan para inig-abot namo, igo na lang namo pick upon og ikarga sa sakyanan. So karon oras na para sa karga time sa among gipamalit para ni kabayan. And later on, akong ipakita sa inyo ha kung unsa ni ang among gipangkarga nga mga gamit, appliances ug uban pa. Dako gyud kog pasalamat aning amo ang bossing mga chuy kay hands-on gyud siya sa pagpangandam sa mga gamit para sa atong umaabot nga kabayan kay dili siya gusto nga inig-abot naa pay mga kuwang. Iyang gusto kompleto na tanan. So karon abot na ta sa apartment ni kabayan, but before nako ipakita sa inyo ha ang amo ang unboxing sa amo ang gipamalit para niya, ako unang ipakita sa inyo ha. Quick glimpse lang kumbaga sa iyahang puy-an nga apartment diri sa Japan. So karon oras na para atong sugdan ang unboxing sa amo ang gipamalit nga mga gamit para ni kabayan. Pagkaswertihan naman gyud mga chuy kay halos tanan puro gyud mga brand new.
And mao lang sa ato tanan, mga chuy. Thank you so much for watching. And syempre, ayaw mo kalimot ha sa pag-like and subscribe sa atoang YouTube channel para updated mo sa mga umaabot pa natong journey diri sa Japan. And syempre, ayaw sa mo kalimot ha kung aduna mo'y plano nga magtrabaho, maglaag, ug syempre mag-enjoy sa Japan, send your resume na. Daghang kayong salamat! Love you all! Bye-bye!